Sabi ko sa'yo, te, dati ako.
<laughs> May unggoy. <laughs> Umakyat sa puno.
Sabi ko kasi dati akong ung dati akong unggoy.
Nangunguha na. Ang daming nasayang guys. Oh. Daming nasayang na bunga. Sobrang hangin. May bagyo kasi kagabi.
Ate,
Ah, hindi ko maabot. Ayun pa oh.
abot mo?
Hindi. Sige pa. <laughs> Hanggang mahulog ka.
Ay, busi. Duwende pala tong pinapaabot ko.
<laughs> Kala mo matangkad. Yung nasa likod mo. Kunin mo muna. Yan, yung apat.
Ito, ate, maganda-ganda.
<laughs> Yan na lang natitira. <laughs> Iniwan ng ibon sa'yo. Akin na. Wow, mayroon. Yung dalawa do- doon, Joyce. Yun, doon sa likuran. Kita mo? Yung dalawa.
Pag ako nalaglag ko, saluhin mo na lang.
Oh, nalaglag na.
Aray ko.
Ayun, dalawa, Joyce. Ayan, yan, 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 yan. Ayun.
Ha?
Ayan. Oo.
Ay, ano mo?
May ano?
Oo, sira.
May butas?
Sira.
May sira, sayang.
Ay, ito, ito, maganda. Oo. Diba? Di abot ng ibon.
Ayun. Ayan, oh, yung tatlo na yan. No? Maganda pa yan, no?
Ayan, mukhang maganda. Kaya lang.
Ito, pangit na to, may uod. Ay, wala na. <laughs> Abot mo?
Oh.
<laughs> Hindi ka naman magpataas, eh, pababa ka naman pagkahulog.
Tapos, nalaglag ako, te.
<laughs>
Pag nalaglag ako, te, catch me ang polo.
Ayaw. <laughs> Lumalayo eh. Ayun.
Ah! Ah! Sabi ko sa'yo, dati akong unggoy eh.
Ayan. <laughs> Santo lang inaakyat ko at sa mga bayabas.
Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda to.
Ngayon, peach na. Aba, lumevel up.
Oh, di ba? <laughs>
<laughs> May isa pa.
Ah, saan?
Ayun, sa tabi.
May pangit, pangit to. May butas.
Pangit, may sira. Ah, wala na, baba ka na dyan.